Laman po ng balita kahit po sa ang social media platform at kahit sa ang media outlet, na andyan po itong balitang ito tungkol nga sa Davao City. Matinding pagbaha. Ito ba'y bago? Nangyari ba, nangyari na ba ito dati? Sa tingin ko madalas yung ganitong klaseng kalamidad sa Davao. Ito ba ay something na pwede dapat maiwasan? Sa tingin ko oo. Dahil alam naman natin ang dahilan ng matinding pagbaha. Alam natin lahat yan. Kahit po yung mga hindi nag-aral, alam yan. Mm-hmm. Paano maiwasan ang sobrang ganito or matinding pagbaha, abay, iwasan din na kalbuhin ang ating mga kagubatan. At syempre, yung mining. Sa tingin ko, napakalaking factor yun eh. Pero anong nangyari? Ay baka wala. Walang pakialam yung mga leader ng nasa Davao or Davao, nakaupo sa Davao City or sa Davao mismo. Wala sigurong pakialam dahil kalimitan kasi sa mga naandyan, ang pinakikialaman lang ay yung kanilang sariling interes. Yung kanilang kagustuhan na manatili sa power, pero yung malasakit sa constituents nila, napakalabo. Tapos may ganang, may ganang kuno ay um, may pagmamahal sa bansa at sila ang dapat na maluklok sa mga national position at yung anak na vice president ngayon ay gustong maging presidente. Talaga lang, ano po ba yung pinagyayabang nitong mga taga Davao na most developed, cleanest, at safest na, na city? Totoo yon? Ay parang hindi. Sa mga nababasa at naririnig natin, mukhang kabaliktaran. Anong nangyayari sa mga taga Davao? Dalawa lang yan. Nagpapauto at nagmamaang-maangan. Mm-hmm. O kaya, no choice. O kaya, pangatlo, dagdagan natin, siguro hindi sila aware sa mga nangyayari sa ibang lugar, kung gaano nakadevelop ang ibang cities kumpara sa kanila, kumpara sa Davao City. Yung tipong komunista itong mga ito, ano, ang alam nila ay yung nasa kanila lang. Kaya, no wonder, talagang uto-uto kayo. No wonder, talagang um, either nagmamaang-maangan kayo or tanggapin nyo na lang. Ganun po ang sitwasyon ng mga taga Davao. Matindi po ang panawagan ngayon, syempre. May mga donation drive tayong nababasa, nakikita, at siguro wala namang problema kung tayo tumulong sa mga taga Davao. Totoo yun, dahil kahit yung House Speaker na matinding kaaway ngayon ni Sara Duterte at ng kanyang ama, ay tumulong din po. <laughs> Anyway, politika yan, eh, alam naman natin. Natural lamang yan. Pero, ang pinaka-questionable kasi dito or questionable dito ay etong, etong pondo na si Pulong na umabot ng fifty-one billion sa loob ng tatlong buwan. Ito po ay noong panahon ng kanyang ama, administrasyon ng kanyang ama na si Duterte. fifty-one billion. So wala bang inilaan sa mga programa para maiwasan ang pagbaha?
Wala? Meron? Posibleng meron, pero saan napunta? Dahil ulit-ulitin ko, alam natin kung ano yung dahilan at sanhi ng pagbaha. Kaya posibleng meron tayong mga measures, meron tayong mga paraan para kahit papano ay maiwasan yung ganitong kalamidad. Kahit papano ay maiwasan. Aba, hindi ito una, hindi lang ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng ganitong kalamidad sa Davao. Bakit sa Davao madalas? Kawawa naman itong mga taga Davao, ano ho? Lalo naging kawawa kung iisipin natin dahil mga uto-uto na nga, ganito pa ang kanilang sitwasyon. Abay, matindi na. May fifty-one billion funds si Pulong Duterte, pero binaha pa rin ang Davao. Okay. Kumpara siguro sa ilang kongresista o sa lahat pang kongresista, di hamak na mas malaki itong kay Pulong. Normal ba yon? Sa mga Duterte, normal. Sa mga leader na ang kapakanan ng taong bayan at ng ating bansa ang inaatupag, hindi ito normal. Ulitin ko ah, normal ito sa mga Duterte. Saan napunta ang pera? Good thing, merong mga taong naandyan para busisiin at tignang mabuti kung ano ang kinasadlakan ng perang yan. Di ba? Kinasadlakan. Kung saan napunta, kung saan kamay at bulsa napunta. Sinabi ni House Appropriations Chairman at Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na kinumpirma sa kanya ng D B M. Hmm, hala, may confirmation na. At D P W H na umabot nga sa mahigit fifty-one billion ang unprogrammed funds na natanggap ng distrito ni Davao City First District Pulong Duterte sa loob lamang ng tatlong taon ito. You see? Parang may common denominator. Natural. Ganyan talaga eh. May common interest din etong tatlong ito, etong mga Duterte. At alam natin lahat kung ano yung common interest nila. Alright, sa loob ng tatlong taon. Sa panahon ng administrasyon ng ama nito na si President or ex-President Rodrigo Duterte. Kawawa talaga itong mga taga Davao. Kung meron tayong pagkakataon, pwede tayong tumulong. Walang problema dyan dahil kababayan pa rin natin yung mga yan. Yun lang, sana huwag kayong magpatuloy na magpauto at maging kawawa kayong mga taga Davao. Good luck.